Yan guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa may Quiapo, Manila. Sa tapat ako ngayon nitong Quiapo Church. At iikot tayo dito sa mismong likod nitong Quiapo. At uh, check natin dito, ipapakita ko sa inyo yung mga iba't ibang klase ng mga paninda na meron dito sa paligid mismo ng Quiapo Church. At alamin natin yung mga buhay-buhay na meron dito sa kahabaan nito o sa likuran nitong Quiapo, Manila.
Magkano lahat? Two, three, three fifty.
Yan, iba't ibang ulam to ang binibenta ni nanay dito.
Samahan mo na lang isang laing para
Yan, kakala lang adobo niya eighty, kaldereta eighty, sixty lang sa gatang hipon, laing fifty.
Freezer mo na lang para naman sila. Hmm.
Ito naman no, yung mga Batangas uh, salted egg. Yan, napakadami. Yan. Ito dito yung ano sa tapat ng simbahan ng Quiapo. Yung, uh, ito napakadami talaga yung mabi, ma, ano dito, makikita ng mga bilihin na napaka uh, bagsak presyo din at saka mura lang guys. Yan, dito naman sa gilid nitong papasok ng simbahan, ang dami ditong mga tindang mga prutas oh. Yung rambutan, twenty, twenty-five lang yan oh. Tapos yan. Yan, lahat. Lansones, twenty-five yung one fourth. Yan. Daming beef.
Mga ano, twenty-five lang oh. Ano, fifty. Mga chicherya. Oh, one hundred lang oh. Ay, ten no? Ano, twenty-five Pringles.
Ang dami dito guys sa mga bibili, mga gulay, is, saka mga dried fish, maraming mabibili tayo dito ng mga ganito. Yan o. Dito yan sa may malapit lang sa simbahan ng Quiapo. Yan, iba't ibang prutas. Ayan, dito tayo guys sa may uh, Quinta Market and Fishport. Na uh, papasok tayo dito guys sa Quinta Market. Tingnan natin yung mga paninda dito available.
Kumaliwa tayo kanina.
Ayan, uh, pasok tayo dito. Tingnan natin yung mga paninda dito guys. So, una ko pa lang dito uh, na-vlog ito guys, yung Quinta Market dito sa may Quiapo.
Tayo.
Ito guys yung mga ferry pagkagaling ka ng uh, Pasig. Ito yung dito yung uh, babaan ng mga pasahero. So dito to sa may likod ng Quinta Market. Then makikita natin dito yung M L Quezon Bridge. Yan o. And then dun oh, uh, ayun, napakahaba nitong market na yun. Yung dito dadaan talaga. Tapos ang biyahe niyan kung ano, papuntang Caloocan na yan, yung diretso na doon. Pero dito yung gawin na to ay papuntang Pasig. Ah, doon, bandang Lawton. Diyan uh, bumababa yung pala yung mga pasahero. So dito kanina may bumaba din dyan. So saglit lang, then doon talaga yung babaan ng ibang pasahero sa may bandang Lawton. So, ano, nandun na kasi yung ano, uh, mismong sakayan, may mga sakayan na din sa bandang Lawton. Yun yung uh, ano, Pasig uh, River Ferry Station. Yan. Ito yung ano dito, yung Quinta Market, yan o, na iba't ibang mga pang nandito, mga isda, mga tipo. So maliit lang to na ano, na area pala to. Akala ko malaki talaga siya. Yung Quinta Market. Pero ano dito, mas malinis. Malinis yung ano, yung palengke na to guys. Ano. Ayan, mga manok, two hundred per kilo na ng manok. Yan, ganyan pala dito.
Yan, dito tayo sa may Palanca Street guys, oh. Yan yung mga biyaheng galing dun sa may simbahan, tapos ililiko dyan sa may tulay na yan. And then didiretso tayo dyan sa may ano, kabilang side ng Magdalena Pawn Shop. Doon marami doon mga nagtitinda dyan. Titingnan natin guys. Tara. Makita ng side na to, yung mga nagtitinda mga prutas, yan, oh. Gilid yan. Iba't ibang prutas, ang dami. Yan. Yan, dito naman mga nagtitinda ng mga ganito. Yan dito yung paloob ng kabilang side ng Palanca Street. So makita natin na dito talaga yung bilihan ng iba't ibang klase ng mga gulay at mga dried fish. Ito yung Sheila's Dragon Fruit Salad and Juice, oh. Yung mabili dito na, na ano, uh, fruit salad. Ito guys, yung sikat na Sheila's Dragon Fruit Salad. Yan, oh. Yan. Yan ang dragon na uh, Sheila's Dragon Fruit Salad guys.
Magkano lahat? two, three, three fifty.
Ah, iba't ibang ulam to ang binibenta ni nanay dito.
Samahan mo na lang isang laing para ano,
Nagkakala ng adobo niya eighty, kaldereta eighty, sixty lang sa gatang hipon, laing fifty.
pag-freezer mo na lang para hindi masira. Mm. three fifty.
Ito naman no, yung mga Batangas uh, salted egg. Ayan, napakadami. Ayan, ito dito yung ano sa tapat ng simbahan ng Quiapo, ng uh, Quiapo. Yung uh, yung pag pumunta ka dito, napakadami talaga yung mabib, ma, ano dito, makikita ng mga bilihin na napaka uh, bagsak presyo din at saka mura lang guys. Dito naman sa gilid ditong papasok ng simbahan, ang dami ditong tindang mga prutas oh. Yung rambutan, twenty-five lang yan oh. Tapos yan. Yan, lahat. Lansones, twenty-five yung one pound. Yan. Daming beef. Ito guys, yung mga ito, gulayan naman dito sa loob. Dito sa may Hidalgo Street, oh, tapos may mga bulaklak na uh, tinda dito. Ang dami. Oh. Yeah. Ayan, oh, mga pabango guys, oh, ang dami oh. Yan, mga perfume yan oh. one twenty-five na mga pabango. Dito puro bulaklak naman oh. Yan, mga mga tindahan dito ng mga ano case ng cellphone case, marami. Yung mga nagtitinda guys ng mga kanto guys oh, ang dami. Yan, oh, ang dami dito nagtitinda ng mga ganito. Yan. Yung mga kandila oh, pa thirty. Ano meron?
one hundred. Pwede mga pangpaswerte.
Ito, pangkalahatan na po, pamilya po.
Yan.
Ayan.
one hundred to isa, Nay.
Opo, pangkalahatan na po yan.
Ito na yan yung ano to, halo-halo na pangpaswerte to.
Opo, ayan po yung music ending. Pangkalahatan, pamilya, pasalamat.
Yun. Ito pang pamilya. Pag itong ano, green,
Green business po yan.
pang business, ayun.
Business, money.
Pang business.
Trabaho.
Ito yung mga ano.
Ganun din po. Yan, ganun din.
Ito pang pamilya, ayan.
Ayan, pamilya, pangkalahatan.
Pang pamilya. Isang daan lang to ang benta ni nanay.
Pamilya, pasalamat.
Hmm. Matagal na kayo dito lang nagtitinda?
twenty years na po Sir,
Ah, twenty years na. So, ang daming pag ganito na, magkano to?
marami na pong experience. Yan, one hundred na po.
one hundred. Pang ano to? Anong pang paswerte?
Pamilya.
Pang ano po? Ah, ito?
Oo, pamilya, ayan.
Pamilya rin to? Yung pula?
Pamilya na rin.
Ah.
Ayan po, sir. Yan. Halong black ang, ay, sa mga kalaban yan, sir.
Itong napakalaki na eh. Mag pangkalaban to. <laughs> Pang mga maligno.
Baka marami kayong pautang, yan, okay po yan.
<laughs> Sa utang.
Yan. Kasi pinipitin sila lahat yung gusto.
Ayan. Ayan, ganyan pala siya. Kaya black. So, ito yung bili natin, pampamilya, oh, yung kay nanay.
Ito, pamilya. Pamilya pangkalahatan.
Ayan. Tapos, pwede na rito ilalagay.
Opo, dito lang po yan, sir.
Ah, dito nilalagay.
Opo, wala pong sindihan sa loob.
Akala ko doon sa loob.
Wala po, sir.
Ayun, doon sa loob.
Araw ko.
So, yun.
Dati po sindihan dyan yung sa vigil lang.
Isang daan. Yan. Dito natin sindihan, no? Yung kandila. Ayan. Ah.
Sa pandemic lang, nagtinda po ako.
Sana swerte na.
Baka natatandaan niyo, siyempre po, kasi dami ng bagay.
Opo.
Hindi ko na po masyado ano. Hindi, patayo natin yan.
Napatayo.
Opo, dito po. Mas okay po siya sa Nazareno.
Ah, ganun. Ayun.
Hindi, okay po yan.
Yan.
twenty years na po ako. Marami na tayo.
Iina ko. Kaya ano? Ayun ko lang.
Salamat po.
Pampabuena. Sana ano, maano yung sakit, mawala yung sakit. Pampawala ng malas, saka sakit sa ano. Dito guys, oh, may iba't ibang kulay ito. Yung inyong mabibili dito sa ano ni nanay, mga kandila. May iba't ibang pangpaswerte ito sa green ay sa white, wish and purity, yan oh. Yan, red, health and family, green naman money and business. Sa blue, peace of mind, yan. Tapos sa pink, love, love life. Tapos sa violet, material wealth. Tapos sa orange naman, brightness. Yun, kung dumidilim na yung, yung ano, ito, bili ka ng orange. Tapos peach, studies and exams. So pwede ito sa mga ano, mga bata nag, na nag-aaral. Brown naman, travel and, and fortune. Rainbow, yan, wish and wishing candle, yung rainbow. Maroon, pasalamat sa Nazareno. Ah, yung maroon pala, nay, pasalamat sa Nazareno. Yung black, ano siya? Conscience, yun.
Opo.
Ayun.
Yung mga kalakal po ay, ay, thank you po.
Ayan, ganyan siya. Yan.
Ayan o.
Yan, si nanay.
Happy
Ano pangalan niya ay?
Rosario po.
Ah, si Nanay Rosario. Sige po.
Wala po sila
Yan. Kay sa kay Nanay Rosario, nagtitinda ng kandila dito sa Quiapo. Yun. Ilang taon na kayo, Nay?
eighty po.
Oh, eighty na si Nanay, oh. eighty years old na. Yan, napakasipag pa rin magtinda dito sa Quiapo. Yan.
twenty years na po ako dito.
So, twenty years na si Nanay dito nagtitinda sa Quiapo. So, yun, oh, Black Nazarene. Ang dami. Yan. Yun sa kabaan nitong ano guys, uh, itong sa likod ng simbahan ng Quiapo. Dito may nagtitinda rin mga halo-halo, mga uh, Revolto, mga Black Nazarene, yan oh. Yan yung, yung ano mismo. Yan yung Black Nazarene. Dito yung pwesto nila. And then sa gilid dito yung mga nagtitinda ng mga puon. Yun, tsaka mga rosaryo, yan. Yan, yan. Hanggang doon yan sa dulo guys. Pag lagpas naman dito, mga bilihan na ng mga electronics. Ayan. Ayan, yung ibang haba ng Evangelista Street guys. Oh. Hanapin naman natin dito si Boss Waray guys. Kanina naspatan natin yung kanyang ano, mga paninda dito sa may Evangelista.
At uh, makikita natin dito si Boss Waray. Talaga namang uh, kilala sa kanyang mga tinitindang mga sapatos. Dito sa Kaban ng Evangelista, puro electronics yung inyong mabibili dito. Na napakadami. Tsaka mga power tools. Yan, dito tayo sa sapatos ni Boss Waray na buy one take one na nagkakahalaga ng one thousand five hundred, tapos two thousand naman. Kung dalawa, one five. Kung tatlo naman, two thousand lang. Ito yung mga sapatos dito guys, oh. Uh, mayroon na available kay Boss Waray. Yan, ang dami. Iba't ibang kulay ito guys, oh. Yan, oh, yung mga kulay ng sapatos. Ito, ito. May green, may red, black. Ayun, oh. Yan yung mga ano, mga design tsaka kulay ng mga sapatos available dito. Ito, ang ganda, oh. Lalo. Iba't ibang ano yan, green yan. Ganda. Tapos ito red naman, oh. Yung red. Oh, yeah. Dito pwede ka makakabili ng dalawa, one five na yan. So dalawang piraso na yan, mamimili ka na lang ng mga gusto mong sapatos sa kulay. Dapat dito, yan. Ito may violet din, oh. Ito naman green. Yan, ganyan siya kadami guys, oh. Yan. Hanggang doon yun, oh. Ah, may mga puti din dito na kulay. Tapos ito, yan, ang ganda nitong ano. Gusto niyo naman ng pink, pang babae, meron. Meron sila dito, yan. Tapos doon, violet. Yan. Ang dami pang nakaano dyan, oh, yung mga design. Uh, sulit na inyong mabibili dito. So hindi lang natin dito naabutan si Boss Waray. So, mamayang hapon pa siya available. So umaga kasi tayo dito umikot. So mamaya, mamaya siguro pwede nating balikan. Yan, yung mga nag-i-inquire dito, napakadami, no? Dami mga sapatos. Ang ganda doon yung ano, yung pink. Pink na kulay ng sapatos. Ganyan kadami dito yung inyong mabibili ng mga sapatos kay Boss Waray na buy one take two. So one thousand five hundred pag dalawa, pag tatlo naman two thousand lang yan, no? Na inyong mabibili dito sa kay Boss Waray. Sa kabaan lang sila nitong Evangelista Street, eh, no? Katabi nitong uh, katapat itong Metrobank. Tapos yung uh, Ma Mang Tinapay, ayan. And then makikita nyo na yung tarpaulin ni Boss Waray na ano siya, na nakalagay yung dalawa, one five, tapos tatlo, two thousand. Tapos ito mga sapatos nila na mayroon dito na available. Yan. Ayan. So araw-araw yan dito available sila sa may Evangelista Street, sa may Quiapo. Dito sa may Quiapo, Maynila. Guys, ang dulo niyan, itong Evangelista Street, yung Recto mismo, tapos yung Isetann mismo, yun na yung pinaka-landmark yung pagpapunta kayo dito sa ibang Evangelista Street. Ito talaga yung uh, bilihan dito ng mga electronics at mga power tools na available dito. Ayan guys, hanggang dito na lang muna ang aking uh, ginawang video for today, at kung may nais kayong sabihin sa ating ginawang video for today, ay mag-comment lang sa ating comment section. At kung hindi pa kayo nakapag ano, subscribe, ay paki-click lang yung notification button doon na subscribe para lagi kayong ma-notify sa ating mga latest video upload. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Bye-bye.